Wala ka ng tubig na ito, Toy. Ah, mga kaisan. Na ano po muna kami ni Bukuman. Toy, nakadlo po.
Magandang umaga po mga kainsan.
Yan. Ah, mga kaisan, magandang umaga po. Ang dami pong hinog na papaya. Ayan po. Oh. Yan. Ito po ay purong Tagalog. Oh. Tamis po. Oh, ah. <laughs> Hinog po sa puno. Pero yung daw pong buto nito ay gamot. Ayan oh. Ito lang mga kaisan, ang kaibahan laang po, pag po Tagalog na papaya, pag po yan ay dinala mo, malalansag po, hindi kagaya ng mga red lady, matigas ang katawan, ang balat. Kakain mga kaisan. Try kong kainin yung buto. Hindi kaya maka-appendix ito. Nakikita ko kinakain po nila eh. Maganda raw po ito sa katawan. Susubukan natin mga kaisan. Hindi ko naman siya nalasahan. Ang panalo. Dagsa po ang hinog. Tamis. Ha mga kaisan, kumusta po kayo? Parang nasusuka po ako sa ano? Sa ang tawag na rin po. Sa may buto. <laughs> Mas gusto ko po ay ganari ay. Ayan, kumusta po sa mga followers natin na mga wari ko nasa 30 po silang pumunta dito, nakiagaw ng suman. Yung iba po hindi ko na nakita. Kumusta po kaya kayo lahat? Nakaagaw kaya kayo ng suman? At talagang yung iba po ay ano ay lapirat ay. Ay di babagsak. Ay lapirat. Tapos ay yemayuhan. Ay isang hablot, ay isang kisap matay, ubos. Ah, nabiro. Butit nakakita po si ano, nakakuha po si Utoy. Si Bukuman. Are po, papaya pa rin, are oh. Yan. Hinog mga kainsan. Naay pa.
Ah, ang mahal na daw po na rin sa ibang bansa. Ano utoy? Panalo. Ang dami pa sa taas utoy. Magdadala ka sa nanay at tatay mo. Ha? Kumuha ko mga tatlo. Ang daming hinog. Ayun ang lalaki. Tamis ano? Yan ang talagang ano. Yung po ba'y ang tawag dun? Purong organic. Ay, pag naubos mo yan utoy, kahit di ka magtanghalian. Oo. Abay, sukatin mo sa tiyan mo. Utoy, oh. Ay, kahit di ka magtanghalian. Yan, si Dasil nga pala mga kaisan. Nandun sa taas. Makakasama po natin mamaya. Susunod daw po siya. Nandun na. Titanaw ko po. Gawa ng galing po kami sa burol eh. Nakita mo din si Dasil. Nakataas po. Susunod daw po dito. Ari utoy oh. Dalawang hinog. Toy. Abot kaya. Ayun oh. Oh. Aakitin mo ba? Baka maano ka. Malaglag. Ayan mga bata. Ano nga ba ito yung nabakli ang sanga? Ano nga ba? Yung kantang sa papaya. Mag-ingat ka nining, baka mahulog.
Baka ka makahulog, dalhin mo ang buslo. Sisikat ng bunga.
Sisidla ng bunga. Ano nga ba? Nalimutan ko na eh.
Pagdating sa dulo, sanga, tungod sa
Sa dulo, nabali ang sanga. Kapos kapalaran, humanap ng iba. Yun oh, isa, dalawa, tatlo, dami. Tatlo. Yan, apat. Para utoy abot ko na yan. Ay, lumon-lumon tutoy. Ah, ay panalo ito. Ito ang dalhin mo. Ay, yan.
Ah, sarap.
Ay, laki. Ay, suwabe. Ito ang masarap. Ilan yan? Ito mga kainsan ang gusto ko sa papaya. Isa rin sa gusto ko. Yung sasawsaw mo sa asin na medyo manubalang. Ayan oh. Ito oh. Luwari tutoy oh. Bunso. Dalawa. May lumang bukal nga pala dun mga kainsan oh. Malilimas natin utoy yun oh. Lumang bukal po. Yan bunso, dalawa.
Ay, bulok.
Hinog na ari, buko man. Papaya man na laang pala ikaw. <laughs> Hindi na daw po kaya umakit sa buko. <laughs> Papaya na lang po. Ah. Mga bata, huwag niyong gagayahin ha. Yan, tutoy. Yun. Ah, mano ba lang? Ika lang, tutoy. Hop, aba. Ay, panalo din ari, oh. Nabubulok, utoy, oh. Hindi na rin po magka-inari ang mga ano, uwak. Nabulok. Yan na nga, yung bukal. Isa pang bukal yan, isa pa.
Laka na.
Huwag na. May bukal naman tayo maganda dun. Hayaan mo na yan. Ang mga luluhin din, si Lolo din po nakadiscover niyan, yan. Oh. Malaki din yan. Malaki. Yan.
Kaya lagyan natin dito ng kawayan.
Huwag na, marami ng bukal tayo din eh. Yung isa na lang luma dun, lilimasin natin. Ah. Yan ang masarap mga kaisan. Papaya po, merinda. Yan ito, dali mo pa pauwi sa inyo. <laughs> Bakit? Bakit? Nadali ba? Ito ang masarap mga kaisan, manubalang. Ito ang masarap sa papaya din. Tatalipan mo. Ayan oh. Ah, panalo. Kakain po.
Ako na. Kain po mga insan. Na ito po. Papayang bukid.
Native na papaya. Oh, ito tanim. Ibon.
Ipot ng ibon eh.
Ipot ng ibon.
Tinutoka lang din po nila yun ano.
Oo, kasi ipot.
Tsaka pag umipot ay lalap.
Sa'yo. Ah, panalo. Oh. Ito eh. Ay. Suabe. Oh. Suabe.
Makakakain pa kaya tayo nito?
Hindi na. Mga kaisa, kakain po.
Kain po.
Huh? Amen.
Kain po.
Oh. Panalo. Suabe.
Okay lang pong maanod sa ilog ito. Nabubulok naman po. Nabubulok. Sa'yo. Toy. Ay, nalaglag mo ito eh. Ay, akin na lang yan. Sa'yo na rin.
Banda! Banda!
Sa'yo. Busog na ako. Busog na mga kaisan, busog.
Kuya, yurik-yurik na rin. Uy, tignan mo!
Tara, Toy. Arin na, Toy, ang dadalhin mo. Toy. Ah, mga kaisan. Dila na po natin na rin tatlo. O, Toy, kailangan kawayan. Tiyan mo daw ito yung bukal dati. Tiyan mo daw. Ayun, oh. Nagana pa. Huwag mo nga pakan. Lalim. Mahirap pong kumadlo din eh. Malalim mo, Toy. Lilimasin, limas. Mahirap na kumadlo dito. Pero dati po dito ay ano, maano po dati dito, mababaw lang. Mahirap na utoy. Mahirap na kadluan yung bukal na yan. Ano ko, ay, mabasa ako toy. Mahirap na kadluan ano. Naapaw po ng baha.
Magsisimula na po kami magpitas ng talong po. Ayun. Mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At stay humble and God bless. Peace. Bye.